Maligayang pagdating sa Alab ng Kaalaman. Sa ating kwento ngayon, tuklasin natin ang isang mahalagang aral tungkol sa tagumpay ng walang kayabangan. Noong unang panahon, may isang napakatalinong ministro sa korte ng isang hari. Ang ministrong ito ay may solusyon sa bawat problema at hindi gumagawa ng malalaking desisyon ang hari nang hindi siya kinukonsulta. Dahil dito, marami sa korte ang naiinggit sa kanya. Isang araw sinabi ng hari sa ministro, "Napakatalino mo, ngunit ang iyong anak ay hangal at walang sentido." Hindi ito nagustuhan ng ministro at agad siyang nagtanong, "Mahal na hari, bakit ninyo po ito nasabi? Bakit ninyo iniisip na hangal ang aking anak?" Sumagot ang hari, "Tuwing umaga, kapag pupunta ako upang makipagkita sa mga tao, nandoon ang iyong anak. Araw-araw ko siyang tinatanong, ano ang mas mahalaga, ginto o pilak? At sa bawat pagkakataon, sinasagot niya ako ng pilak." Narinig ito ng buong korte. At sila ay nagtawanan, nahiya at nalungkot ang ministro. Hindi siya nagsalita at dumiretso siya pauwi upang tanungin ang kanyang anak. "Anak, alin ang mas mahalaga, ginto o pilak?" Agad na sumagot ang anak, "Ama, ginto." Muling nagtanong ang ministro, "Kung alam mong mas mahalaga ang ginto, bakit mo sinasabi sa hari araw-araw na mas mahalaga ang pilak?" Sumagot ang anak, "Ama, tuwing umaga ay pumupunta ang hari sa palengke upang makipagkita sa mga tao. Araw-araw, tinatawag niya ako. Inilalagay sa harapan ko ang dalawang barya, isang pilak at isang ginto, and sinasabing kunin ko ang mas mahalaga. Kinukuha ko ang pilak na barya. Pagkatapos ay tatawa ang hari at aalis." Muling nagtanong ang ministro, "Bakit mo kinukuha ang pilak na barya araw-araw?" "Dahil dito, buong korte ay pinagtatawanan ako." Narinig ito ng anak at dinala ang kanyang ama sa kanyang silid. Binuksan niya ang isang kahon na punong-puno ng mga pilak na barya. Nagulat ang ministro at nagtanong, "Saan mo nakuha ang napakaraming pilak na barya?" Sumagot ang anak, "Ama, ito ang mga baryang ibinibigay sa akin ng hari. Kapag sinabi ko sa hari ang tamang sagot at kinuha ko ang gintong barya, titigil na siya sa pagtatanong sa akin at hindi ko na makukuha ang pilak na barya araw-araw. Ngunit dahil gustong-gusto niyang marinig na mas mahalaga ang pilak kaysa ginto, natutuwa siya kapag pinipili ko ang pilak. Pagkatapos tatawa siya at aalis na nang hindi na masyadong nag-iisip." Narinig ito ng ministro at labis siyang napahanga sa talino ng kanyang anak. Nauunawaan niyang kahit na tinatawag siyang hangal ng ibang tao, ang karunungan ng kanyang anak ay isang bagay na mauunawaan lamang ng isang tunay na marunong. Mula noon, kapag may nagsasabing hangal ang kanyang anak, ngingiti lamang ang ministro at aalis. Mga kaibigan, napansin niyo ba na may mga taong gumagawa ng maliit na bagay, ngunit pinagmamalaki nila ito? Samantalang may iba na gumagawa ng dakilang bagay ng hindi ipinagmamalaki. Kung alam mong tama ang ginagawa mo, hindi mahalaga kung tawagin kang hangal o baliw. Madalas tawagin ng mundo na baliw ang mga hindi nito nauunawaan. Mayroon kang kakayahan, determinasyon, at diwa upang mapagtagumpayan ang anumang pagsubok na dumating sa iyong landas. Sana ay may napulot kang aral mula sa kwentong ito at magamit mo ito sa iyong sariling buhay. At tandaan, lagi kang bumangon at magpatuloy.